Oh, guys, andyan na naman pala kayo. Siyempre, lunchtime na naman. Ta-ta-ta! Guys, nakalimutan lang daw ni Missus na ilagay yung kanin tsaka yung ulam. So, ang nailagay niya lang is yung merienda ko nung time na yun. So, ngayon, sabi niya, andito na daw. So, let's check. Ano kaya ang nasa loob? Siyempre, titingnan natin. Mabigat, guys. Siyempre. Ay, ulam pa tayo, guys. Ulam. Siyempre, ulam yan. Pag may ulam, hindi na talaga. Pag may ulam, siyempre merong kutsara. Siyempre. Parang pangkain, no? Pangkuha mo ng kanin, tsaka ng ulam. At siyempre, merong ketchup, guys.
No, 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 no.
Ketchup. Ketchup ulit. Tangina, naiwan yung kanin. Ulam lang, guys. Tsaka ketchup. Nawawala yung kanin na naman. Nakalimutan na naman. Tangina, paano kakain ito?